Mga tropa, ang sarap naman ng food trip ko dito. <laughs> Ayan o, may kinakain nga pala ako dito, kanin na may maliit na chicken. Tapos may mga sabaw-sabaw pa. Di ko alam kung anong tawag dyan sa pagkain ni Boy. Oh no, <laughs> nalaglag yung itlog mga tropa. Ayan o, tignan nyo nasa baba yung itlog. Baka mamaya madumi na to. Hindi ko na nga yata to dadamputin. <laughs> Wala pa naman five seconds pero okay lang sana kung kukunin ko, wala naman nakakakita eh. Pero wag na, baka mamaya madumi na talaga to mga tropa. Wala nga pala akong kasama ditong kumakain sa may gilid lang na ano, kainan. Samahan nyo naman ako guys. Meron pang available dito na dalawang upuan no, para magkakasama tayo sa isang table. Meron din dito tatlo para kapag hindi kasya yung mga gusto sumama, eh dito kayo sa tabi ng table namin. <laughs> Ayos ba yun? Kung gusto mong makasama, huwag mong kalimutan syempre munang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe no. Dali, gawin mo na yun para kumain tayo sa isang table sa lahat ng magla-like ng video. <laughs> Libre ko na rin yung pagkain nyo. Teka, ano ba bang pagkain meron dito? Ito, meron dyan guys, maliliit na chicken. Tsaka tinapay ba to? Tinapay yata to mga tropa. Ay no, piniprito nga pala yan dito sa may kawali. Kaso, yung tindero, sabi daw niya may bibilin lang daw siya. Kulang daw kasi ng mantika. <laughs> Ang tagal naman nun mga tropa. Eto nga pala mga tropa, dala-dala ko yung ninja natin na itim, Black Ninja Big Bike. Ay no, napakalaki talaga ng gulong na itong big bike na to mga tropa. Kung gusto nyo, ipapahiram ko rin sa inyo yan. Pasusubukin ko kayo ng big bike na meron ako mga tropa. Basta nakalike na ng video, eh gagawin natin yun. Tara tara, sakay muna tayo, bobombetan ko kayo. Kaso medyo mahina nga lang pala yung bombet nito no. Ayun no, walang apoy mga tropa. Hindi pa kasi ito yung pinakamagandang big bike dito eh. Medyo mura lang din kasi talaga yung kuha ko dyan sa motor na to. Pero mabilis-bilis na rin. Kaya tara, punta nga muna tayo dun sa may dealership. Check natin baka may mga kaibigan tayo dun na bumibili at tumatambay. Hataw na tayo boy. Eto mga tropa, nandito na ako sa may dealership. Uy, teka, bumubombe to si tropa oh. Ano yung motor niya? Parehas kami, Black Ninja. Uy, ay hindi, hindi siya ninja. B M W pala yung motor na ito ni tropa. Grabe, ang ganda naman ng black mo ng big bike. Hindi siya ninja. Eh, isa siyang B M W. Mas mabilis yata yun sa kanya kaysa sa akin mga tropa. Nakita niya naman umaapoy yung bombet niya. Yun sa akin, hindi. <laughs> Ako, wait lang, ano to? Nakakatakot naman to, laki ng katawan niya. Wow, may nagwiwili. Ikaw may nakita ako nagwiwili dun mga tropa. Gusto kong tignan kung paano niya ginagawa yun. Ayun oh, nagwiwili siya guys oh. What? Paano niya nagagawa yun mga tropa? Pinaangat niya kanina yung gulong niya sa harapan. Teka lang, susundan ko lang to ha. Magwiwili to si tropa. Tignan niyo mga tropa, susundan ko lang siya. Magwiwili yan bigla. Ano ba magwili? Oy tropa, magwili ka na, sige na. Nakita ko kanina eh. Huwag ka nang mahiya boy, ipakita mo sa amin ang talento mo. <laughs> Grabe mga tropa, inahabol ko siya. Kasi nakita kung paano siya nagwili. Kanina lang eh. You know, uy, sorry, sorry. Medyo bumenggo tayo dun ha. Teka, ito, magwiwili na yan si tropa. Wili ka na boy. Sige na.
<laughs> Rides na nga lang kami guys. Wala eh, ayaw niya ipakita sa akin eh. Susundan ko lang siya. Wili ka na si pare, gusto naming makita yun eh. Turuan mo na rin kami boy. Eto mga tropa, nagkahiwalay na nga pala kami ni pare. Pero tinuruan niya ako kung paano mag-wheelie. Gusto niyo ba yun makita mga tropa? O sige sige, susubukan natin. One, two, three, wheelie! Inuy, grabe, napaangat ko yung motor. Sabi daw kasi niya, lakasan ko lang daw ang pagpiga ng gasolina. Tapos lumihad lang daw ako. Yun o, pagkalihad ko, eh automatic na aangat ang motor ko. Kaso nga lang, kailangan medyo malakas yung motor mo. O di kaya galing ka sa stop kapag mahina lang. Ayun o, nagagawa na natin o. Ayun o, oh, wheelie mo. Nako, wheelie mo. <laughs> Tuturuan ko din kayo guys. Basta wag nyo kalimutang i-like ang video ah. Tara, balik muna tayo dun sa may dealership. Baka may makita tayo dung mga tropa o di kaya silip tayo ng mga bagong labas na big bike. Wait lang, andi dito na yung mga tropa. Ang dami oh. Uy, ayos. Pasok tayo dito sa loob. Check natin. Ayun oh. What? Wala pa rin bang bago? Ito pa rin yung mga lumang big bike eh. Ayan oh. Uy, ang astig. Yung sari manok na ano, Rider one fifty nandito pa rin. <laughs> Hindi pa rin nila pinapalitan. Nako naman. Teka nga, check nga natin dito. Bossing, pabili. Ayun, tingnan natin dito guys, yung mga bagong motor. Parang ito lang din yung mga luma eh. Ito pala, oh, limited edition oh. Bago. Teka, magkano kaya to? eight hundred thousand. Ang mahal naman nun mga tropa, mauubos ang pera natin. <laughs> Uy, teka, si Dokling ba to? Oy, Dokling.
Uy, idol, nandito ka pala.
Oo, Dokling. Eh, tumingin kasi ko ng mga bagong motor. Baka mamaya may bago silang nilabas na big bike. Gusto ko kasi bumili ng bago eh.
Ah, ganun ba, idol? Meron yata. Yung parang robot.
Parang robot. Ay oo, yung nakita ko. Yung eight hundred thousand. Big bike na parang robot. Ang astig nun. Kaso hindi siya sports bike eh. Kakaiba siya, parang kalansay.
Oh, idol, ganun talaga itsura nun. Matulin yun. Wala pa nga meron nun dito eh.
Uy, talaga ba? Wala pa bang meron? Gusto ko makabili noon. Kaso, mauubos agad yung pera ko. Masyadong mahal. Siguro mag-iipon muna ako. Tara, punta tayo sa may racing racing. Baka may makalaban tayo at makaipon ako.
Sige, idol, tara.
Tara mga tropa, lalabas ko muna yung big bike ko dito. Eto pa nga mga tropa, may nakakilala pa sa atin. Ayan siya oh. <laughs> Dahil nakilala niya tayo, eh automatic accept sa atin ang friend request. At saka nga pala syempre, sasama siya sa rides namin. Ay, naku, ano nangyari sa motor ko? Yun, ayos na. Tara tropa, ilabas mo na yung motor mo. Sama ka sa rides namin. <laughs> Ayun yung motor ni tropa. What? Ang angas naman ng motor mo. Parang mga pang ano yun na, Thai concept. What? Umaapoy. <laughs> Umaapoy yung motor ni tropa. Ang angas. <laughs> So pupunta nga pala muna kami doon sa may drag racing para makaipon kami ng pera. Para naman may pambili ako ng robot na big bike na bago. Uy, umaapoy talaga yung motor nyo. Ang angas ng motor nyo, boy.
<laughs> Tara, let's go. Saan ba yung drag racing? Medyo malayo ba yun? Ayun, dun sa may dulo. Medyo malayo-layo pala yung pupuntahan namin mga tropa. Sana makasabay yung mga kaibigan nating sumusunod, no? Teka, nasaan na sila? Ang bagal nila guys. Hintayin natin. <laughs> Hintayin natin sila guys. Baka mamaya kasi babagal lang yung mga motor nila. Sayang kasi gamit ko MotoGP. Ito nga pala yung ginamit ko, yung MotoGP, no? Wait natin ang mga tropa. Nandun sila sa bandang likod. So ito mga tropa, andito na kami ni Dokling sa may highway. Hindi pa namin alam kung nakasunod pa yung isa namin kasama kasi ang bilis namin ni Dokling eh. Ay tayo nga pala yung drag truck. Doon kami magpupunta para makapag-ipon ng pera. Uy, grabe ang tulin nun ah. Sino yun? Oh, min. Naku naku, wala na palang daan dito. Malayo na. Dokling, shortcut na lang tayo sa damo. Tara, shortcut tayo sa damo guys. Amen. Eto guys, nakatawid na ako sa may damuhan. Kasi mas malayo pa ata yung iikutin ko pag doon ako sa kabila dumaan. Teka, nasa na si Dokling? Nandito pa ba siya? Baka di na siya nakakasunod ah. Ayun, nandito nga siya sa likod. Tara, hataw na natin to boy. You know, bombet bombet yung aking big bike oh. Oh no! Nako, ano ko akit nito? Alam ko na, magwiwili ko. Wili, teka, paano ba magwili? Ayaw magwili guys ah. Kanina napagpraktisan ko na yun eh. Ayaw umangat. Ay, ayaw talaga guys. Akit na nga lang ulit ako dito. Oh no, bumalentong. So ito mga tropa, layo na namin sa Kabiasnan. Malapit na kami sa may truck racing. Doon nga pala ako mag-iipon ng pera. Lalabanan natin si Dokling <laughs> para makabili tayo ng bagong big bike na robot. Eh kasi pag gano, ginastos natin ng pera, malalagas to. Kaya kailangan natin dagdagan muna mga tropa. Bengkong, you know, grabe, bilis talaga na itong pang bengkong ng MotoGP natin, no? Kasi racing-racing talaga tong motor na to. Kaso ba't kaya hindi ako nakakawili dito? Baka mamaya naka-disabled pala yung wheelies sa motor na to, no? Kasi bawal talaga sila sa umaangat na gulong sa harapan. May iwan kasi sila ng mga kalaban nila kapag nasa laro na talaga silang karera. Kaya eto, tingnan nyo naman, no? Malapit na ako sa may drag track. Si Dokling, nasa na ba? Uy, bengkong, oh. Oh no, muntik na ako dun ah. <laughs> Ito na si Dokling. Tara Dokling, dito tayo. Wala ba tayong kalaban? Naku, wala tayong kalaban, Dokling ah. Ayos lang ba to? Tayong dalawa lang eh. <laughs> Teka Dokling, tayong dalawa lang maglalaro. Okay lang ba?
Sige, sige, idol. Wala naman tayong kalaro. Tayo naman dalawa maglaban.
Sige, sige, para makaipon akong pera, tatalunin ko to si Dokling. <laughs> Sige na, Dokling, tara. Pumwesto na tayo dito. Ano nangyari sa motor ko? Bakit naman nasira? <laughs> Nako, nasira yung motor ko. Lumalabas lang yung ano guys. Yung ano yun, ayos na. Kala ko may sira eh. Ang sabi niya, oh, punta tayo sa may drag race. Punta ka dito, dali. Let's go, let's go. Hintayin kita. Ito na mga tropa, gamit niya, X-Max o N MAX. Basta, tatalunin natin siya. MotoGP yung gamit-gamit natin, boy. Ayan, oh. Oh, pwesto mo na yan, boy, para makuha ko na yung big bike na bibiling ko. Eto na guys, magsisimula na. Bibigyan ko ng partida to si Dokling. Papaunahin ko muna siya. Ayun oh, nauna na siya guys. Tara, habulin na natin to boy. Ayan oh, grabe. Ako mukhang hindi ko yata mahabol mga tropa. Mali ako ng ginawa doon. Dapat pala hindi ko na siya pinagbigyan. Hindi ko na yata mahabol yung X-Max na yun. Pero joke lang, eto na ako. Uy, iwan si Dokling, nagwili pa nga siya. <laughs> Let's go, ang tuli natin. Teka, downshift, downshift, downshift. Mananalo na tayo eh. Oops, nice one, panalo. <laughs> Oy, Dokling, di ka pala mauuna sa akin, boy. Sabi ko naman kasi sa'yo, eh matulin ng MotoGP.
Naku, idol, nag-testing kasi ako ng ano, wheelie, kaya hindi ako nanalo.
Ah, ganun ba? O baka talagang mabilis lang yung aking ano, motor. Gusto mo gamit na lang ako ng ibang motor para medyo patas.
Hindi, idol.
Sige, tara, balik tayo doon. So ito guys, gamit ko nga pala yung Raider one fifty na big bike. Yung kay Dokling, naku, Raider one fifty na normal. Ang lakas pa naman ng bombet niyan. Tara, magkakaalaman na tayo, Dokling. Ipasok mo na yun dito, boy. So ito guys, tignan natin kung sinong mananalo ha. Ataw ko na to. Let's go. Bo, grabe ang tulin ng ano ah. Ayun oh, pas matulin pala yun sa akin. Kala ko matatalo ako eh. <laughs> Ay, nung bilis oh. Grabe, ataw na ataw nga yung Raider one fifty na big bike, mga tropa. Tignan nyo, last ng usok sa likod oh. Iwan na siya, boy. <laughs> Ano, wala, burado na si Dokling sa mapa. Buti na lang guys, eh Raider one fifty na big bike ang ginamit ko. Ayos. Ito na, panalo na. Nice one, finish. <laughs> Champion. Teka, Dokling, champion ako. Tara, dahil dyan, pairamin mo ako ng pera ah. Kapag may sobra, bibili kasi ako ng bagong big bike na robot eh.
Sige, sige, idol, pairamin na lang kita dahil tinatalo mo ako palagi.
So tara mga tropa, punta tayo doon. So ito guys, ang daming tao sa dealership. Mukhang bibili rin yata sila ng big bike. Ako din kasi, bibilin ko na, kukunin ko na tong big bike na parang robot. Ayun oh, binili ko na guys, eight hundred eighty-eight thousand. Ang mahal naman yan. Pero sige, bibilin ko na boy. Grabe, naubos yung pera ko boy. Oh no. Pero ayos lang, nabili ko na rin ng gusto kong motor. Teka, nasan ba si Dokling? Nasa loob pa ata siya. Sige sige, lalabas ko muna to para mai-surprise ko siya boy. Ito nga pala mga tropa, ang bago nating big bike na robot. Ayan oh. Pang, tignan nyo naman. Ang mahal niyan sobra, eight hundred thousand. Ang daming nangyayari sa motor na to. Ang daming bakal-bakal oh. Parang robot na robot talaga. Teka nga lang, eh, atras nga muna. Uy, what? Lumipad ako boy. What is happening mga tropa? Isa nga ba talaga akong robot? Tignan nyo, lumipad ako sa ere oh. <laughs> Uy, ang angas boy. Ano nangyari? Babaksak pa ba ako nito? Mukhang di na yata ako babaksak ha. Sa sobrang lupit ng big bike na to, lumipad. Eto na nga pala boy, nakababa na tayo. Ang lakas ng preno nito. Andito pala si Dokling oh. Oy Dokling, check mo tong ano ko, motor ko. Ang angas oh.
Ala, idol, parang robot yung motor mo ah. Ang daming mga kanto.
Oo, ang dami talagang mga kanto.
Ayun oh, tignan nyo ba naman guys, bakal-bakal. Tapos yung harap niya oh, parang robot talaga oh. Ang angas. Papairam ko kayo na ito basta nakalike ng video. Pasubukin ko kayo magbombe. Tara, sakay nga tayo. Ayun oh, bombetan ko kayo guys. Oops, mahina lang pala yung bombet na ito pero malakas ang preno. Tignan nyo guys ha, pepreno ako. Ayun oh, uy, umi-slide. Nakita nyo umi-slide tayo. Isa pa, papakita ko. Ayun oh, i-slide. Uy, ang lakas ng preno, grabe. Teka, nasan na si Dokling? Tara Dokling, rides tayo. Pero dahil bagong kuha lang natin dito sa bagong big bike na to, kailangan muna natin to paggasolinahan. Ayos. Ayun oh, ang ganda ng first person nyo. Paggasolinahan muna natin tong big bike na to mga tropa para full tank. Teka, dito ba tayo? Atras muna tayo konti. Ayan, paano natin to? Pa full tank natin tong ano na to, robot na big bike. Eh no, napakaangas oh. <laughs> Astig. Parang robot talaga. Pa full tank ko muna to mga tropa. Dokling, wait mo ako dyan. Mga tropa, tapos ko nang ma full tank. Tapos hiniram ko nga pala muna yung kay Dokling. Gusto niya daw kasi itry yun sa akin. Sabi ko naman sa inyo, papairamin ko kayo ng motor ko eh. Let's go. Punta tayo dun sa may malawak na kalsada. Sunod ka sa akin boy. Doon natin susubukan ang bilis ng motor na yan. May sumasama pa sa ating tropa. Oy, tara tropa, sama ka sa amin. Let's go. Ayan oh, sumasama siya sa rides namin mga tropa. <laughs> Saan kaya maganda? Doon tayo sa malawak na ano boy, kalsada. Sa may super highway. Ayun oh, nakakasunod pa ba si tropa? Mukhang nakakasunod pa naman siya. Tara, akyat tayo doon sa may taas. Teka, saan ba yung daan para makaakyat doon sa may taas? Hindi yata dito eh. Tara, sunod lang pala kayo sa akin. Diretso lang mga tropa. <laughs> Ayun, nakita ko na yung kalsadang paakyat. Dito na tayo. Liliko tayo, liliko. Ops, dahan-dahan na kayo boy. Sililiko na tayo. Ayun oh. Oy, bumengkong. Saan na sila? Nasaan na sila? Oy, sunod kayo dito, dali. Tropa na iwan. Sige, hintayin natin yan si tropa. Okay, tara dito, Dokleng. Punta ka na dito, boy. Mga tropa, tignan nyo ba naman yung robot natin na big bike? Ayun oh, bakal-bakal oh. Susubukan nga pala natin ang bilis na ito. Nako, nagloko na naman guys. Naging ano na naman siya, nag-transform. Yun, ito na si Dokleng. Tara, subukan natin yung bilis na ito. Saan ba tayo magsisimula? Dito tayo sa kabila, Dokleng. Dali, dali, pwesto ko dito. Susubukan natin kung gaano nga ba kabilis ang robot na big bike. Ayun oh, ang angas. Bombet ako ah. Boom. Pagbilang ko ang dalawa, Dokleng, start na. Isa, dalawa. Uy, nauna na si Dokleng. <laughs> Hahabulin niya ng big bike kong robot. Ayun oh, eto na ako boy. Bug, iwan. Lakas pa ibengko ngayon oh. Uy, umangat yung harapan ko boy. Grabe naman. Ang astig pala talaga nito eh. Ayun oh. Uy, what? Nagdidrip ako guys. Nagtitricks. Ang angas ng big bike na to mga tropa eh, no? Bibengkong ako guys. So, uy, grabe. Nakakahilo. Bumengkong kasi talaga. Ay no, kadiretso-diretso. Third gear tayo boy. Ang hataw. Oops, downshift, downshift. Bibengkong ako guys eh, no? Uy, bumengkong. Ang Angas si pang ano nito guys, si pang drag racing, you know. Ang bilis eh. Uy, ilang kaya top speed nito? Basta ang tulin mga tropa. Tayo natin si Dokling. Baka mamaya naiwan na natin siya. Lakas ng ano nito guys, ng preno. Parang kakaiba yung preno ng ano na to, big bike. Nako, nagloko. Tara tara, wait natin si paring Dokling. Asa na kaya siya? Eto na siya buyo. Kaya guys, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe dahil may bago tayong parang robot na big bike. Let's go!